Kamusta, mga kaibigan? Napansin niyo ba kung paano nagiging tila mabagal at mahirap ang proseso ng ating hustisya sa ating bansa? Minsan may kasabihang pa ngang "Justice delay is justice denied," at tila ito ang realidad para sa maraming Pilipino. Ang vlog na ito ay pag-uusapan natin ang kalagayan ng sistema ng hustisya sa Pilipinas, ang mga hamon, issue at kung paano natin ito maisasaayos. Ang sistema ng hustisya sa Pilipinas ay binubuo ng tatlong pangunahing sangay: ang hudikatura, prosekusyon at law enforcement agency tulad ng pulisya. Ngunit sa kabila ng istrukturang ito, maraming Pilipino ang nawawalan ng tila sistema. Bakit? Una, ang mabagal na paglilitis, maraming kaso ang inaabot ng mga taon bago magkaroon ng desisyon, dahilan upang mawalan ng pag-asa ang mga biktima at akusado. Halimbawa, may mga kasong karaniwang mamayanan na tumatagal ng isang dekada bago makuha ang hustisya. Ang pangalawa naman ay ang korupsyon. Ayon sa mga ilang pag-aaral, laganap ang suhulan at katiwalian sa iba't ibang antas ng hustisya mula sa imbestigasyon hanggang sa paghatol. Ang mga may pera at maimpluwensya ay tila may mas malaking tsansa na makaiwas sa parusa. At ang pangatlo naman, ang kakulangan sa access ng legal na serbisyo. Maraming mahihirap na Pilipino ang hindi kayang kumuha ng abogado dahil upang hindi nila lubos na maipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Ang mga public attorneys naman ay kadalasang overloaded sa dami ng mga kasong hinahawakan nila. Ano-ano ang maaari nating gawin? Hindi naman ito nangangahulugan na wala na tayong magagawa. Ang reforma tulad ng digitalization ng court processes, pagpapalakas ng legal aid services at pagpaparusa sa mga tiwaling opisyal ay ilan lamang sa mga maaaring hakbang upang mapabuti ang ating sistema ng hustisya. Bilang mamayanan, mahalaga rin tayo na mismo ang magiging mapamatyag, mapagsalita laban sa katiwalian at suporta ang mga adbokasiya para sa judicial reforms. Ngayon, alam na natin ang mga hamon ng sistema ng hustisya ng Pilipinas. Ano sa tingin nyo ang dapat gawin upang matugunan ang mga problemang ito? I-comment sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-share, i-like at i-subscribe para sa marami pang talakayan tungkol sa mahalagang isyu ng ating bayan. Muli, ito pala si Shane Nicole Fer Mendoza at laging tatandaan, ang hustisya ay para sa lahat, hindi lamang para sa iilan. Maraming salamat at hanggang sa susunod na vlog.